Sa videong ito, pag-usapan natin kung may epekto nga ba yung paglalagay ng Nanomoly sa performance ng ating mga motor. Ano nga ba yung paglalagay nito sa ating mga motor at kung mas naging smooth ba yung mga makina natin sa high R P M test na ginawa natin. So siguro yung ilan sa inyo may idea na about dito sa Nanomoly, yung iba nga baka gumagamit na nito. Pero para po sa mga wala pang idea, itong Nanomoly ay sumisikat or nauuso ngayon, bagong labas na produkto. At ito po ay oil additive. Ibig sabihin, hinahalo po siya sa ating mga langis, sa ating mga makina. At base po kay Sir Mel na isang sikat na vlogger na nagpo-promote din po nito, nakakatulong po ito para mas mapaganda yung friction sa mga bakal-bakal sa ating mga makina or mas mapasmooth pa yung andar at performance ng ating mga motor. Dahil mas smooth na yung ating mga engine, pwedeng bumaba or mas tumipid po tayo sa konsumo ng gasolina at mas gumanda pa po yung hatak ng ating mga motor. Yung iba nga po sinasabi nila parang nagkaturbo daw yung motor nila nung nilagyan nila nito. So actually marami na rin naman reviews ito. Kung gusto niyo makita, maglalagay na lang ako ng link sa baba para if ever maka-order kayo, makita niyo yung reviews. At also marami na rin pong test nito kung saan tinignan nila yung friction test, kinumpara nila sa normal na oil or wala pang additive, at tinignan nila doon kung gaano kabigat yung kakayanin bago umiyak po yung bakal to bakal. At doon po sa test na yon, nakitang mas effective yung oil kapag nilagyan po ng additive or ng Nanomoly na ito. Dito naman sa ating mga motor, para makita po natin kung mas naging smooth yung ating mga makina, itatry po natin magrevolusyon ng ating mga throttle nang wala pa pong Nanomoly at nang may Nanomoly na, para makita po natin kung saang part or ilang kilometers per hour iiyak po yung ating mga motor. Ito makikita natin kung mas matagal umungol yung ating mga engine pag nilagay natin to. So compare natin ng oil lang at ng may Nanomoly. Take note lang sa paglalagay po ng Nanomoly, ulitin ko lang, additives po ito, kumbaga ihahalo lang po siya sa ating mga oil. At pwede nyo po siyang isabay sa inyong mga change oil, o kung di naman, kung napag-change oil na kayo, pwede nyo na lang siyang ihalo sa inyong lumang oil. Tayo dahil two thousand kilometers na rin pagkatapos ng last change oil natin, isasabay na natin siya sa bagong change oil natin. So far kasi ito yung pinaka-smooth na oil na nagamit po natin so far ha. So ito kung smooth na at kapag nilagyan natin ito, mas naging smooth pa, mas okay yung combination nila, di ba? So itest na lang po natin para magkaalaman na. So syempre drain lang po natin yung oil natin. Tignan natin kung nagbawas yung huling oil na ginamit po natin. By the way, ito yung oil na ginamit po natin nung last, semi-synthetic. So drain lang natin. Yun. Ayun o, medyo maitim na. Yan, i-drain lang natin ang buo. Na-drain na po natin, medyo maitim na po siya. Pero sulit na sulit wa, two K Odo. Semi-synthetic siya, tas napakamura lang. So maglalagay din ako ng link ng huling oil na ginamit natin na to. So ito, budget meal, pero smooth pa rin na oil. Malinis na natin drain plug, balik lang natin. Sara na natin drain plug, salin na po natin yung eight hundred milliliters or depende sa inyong motor.
na Shell Long Ride. Ito, subok ko na to. So far, ito yung pinaka-best na nagamit po natin. May mga nabibiling fake po nito. So para hindi po kayo mapeke, sa mga Shell po kayo bumili. Ayan, may code naman po yan, tinatanggal. At may official store po sila sa Shopee. Maglalagay na lang po ng link sa baba or click nyo yung basket dito or sa description. Nasa inyo naman yan kung anong oil yung gagamitin nyo. Pero sa atin, yung paboritong oil natin yung gagamitin po natin. So butasan lang natin. So dahil one liter to, lagay lang tayo ng eight hundred milliliters. So ayan, ito tansyahan na lang, wala kasi siyang panukat. Pero tignan na lang natin sa dipstick. So approximately eight hundred milliliters. Ayun, okay lang yung level nito. So ito, mamaya na natin lalagay. Test muna natin siya sa high R P M. Start lang natin siya. Ayan, paikutin lang muna natin syempre yung oil natin. Tapos medyo tinaas na natin yung center stand niya para in case man hindi siya sa side sa lupa, dahil ire-revolution po natin siya or isisilinyador ng naka double stand. Sa pagtetest na gagawin po natin, dahil wala po tayong tachometer at walang R P M meter itong ating mga panel natin di tulad sa ibang motor, ire-revolution na lang po natin siya at titignan natin kung saang kilometer per hour na part po siya parang uungol na or parang umiiyak, at titignan din natin kung ano yung kaya niyang sagad. Ang concept po niyan, the more na mas mataas yung K P H na kaya niya habang naka center stand, ibig sabihin mas smooth po yung bakal to bakal niya at kaya niyang mas bumilis or mas tumining pa kumbaga. Ito, take note, wala pa po siyang nanomoly, wala pa po tayong nilagay na additives. Tignan lang po natin at pakinggan kung saang part po siya uungol. Ayun, may benchmark na tayo, may baseline na tayo. one hundred thirty pataas. Narinig ko na parang ungol na ungol na siya, umiiyak. Medyo parang nakakatakot din kasi siyang itode kasi parang <laughs> sasabog yung makina natin. So yun, one hundred thirty, parang umuungol na talaga, umiyak na talaga kung maririnig nyo. So ngayon, lagyan natin siya ng nanomoly, oil additives. So eto, dahil sixty, ah, milliliters po siya, kung makikita nyo, sixty milliliters. Baka may magtanong kung kailangan pa natin bawasan yung oil natin para syempre yung capacity na kailangan natin ilagay dito is eight hundred milliliters specifically. Honda Click ito at halos sa ibang motor eight hundred milliliters. Kailangan po ba natin bawasan yung oil natin? Pwedeng hindi po at pwedeng opo. Pero sa mga nakikita ko sa mga reviews, hindi na po nila binabawasan yung eight hundred milliliters para mag-give way po dito. Para bigyan po ng space ito dahil ito mas dense naman to, alam ko eh. So yun, nasa inyo na. Pwedeng bawasan yung eight hundred milliliters, gawin yung seven hundred forty.
forty para magsaktong uh, eight hundred pag nilagay nyo to. Or pwedeng hindi nyo nabawasan yung eight hundred milliliters at maglalagay po kayo nito. Tapos yung ratio po ng paglalagay nito para maging effective po siya, halimbawa sa sasakyan nyo siya ilalagay, every one liter, isang bote po nito. So kung yung sasakyan nyo is three liters capacity yung oil, tatlong Nanomoly po or tatlong bottle yung kailangan nyong ilagay. So tayo dahil nasa eight hundred milliliters lang yung oil natin, okay na tong isang bottle. So lagay lang po natin siya. Ayan. Tignan natin magiging difference. May isang package po ito, kulay red, pero sabi dun sa mga nagre-review, same lang naman po sila. At base po kay Sir Mel, same lang naman po sila ng laman. Iba lang yung packaging, iba lang yung kulay ng bote. So ayan, nailagay na po natin yung buong sixty milliliters. Ayan, taktakin lang natin. Medyo pinainit natin ng mga sampung minuto para ma-make sure natin na humalo talaga yung Nanomoly sa oil po natin. So ngayon, paungulin ulit natin to. Tignan natin kung lalagpas po siya ng one thirty-nine. Ayan, ikot lang natin si linyador hanggang sa parang hindi na kayanin ng makina po natin. Kung nakita nyo naman, umabot po siya one forty-two. Basically, binitawan ko lang siya kamukha nung kanina. Yung part na parang di niya na talaga kaya, parang yung motor natin sobrang vibrate na eh. Sobrang maalog na. So mas mataas po siya compared dun sa kanina na one thirty-nine lang.
So sa part na to, tinry naman po natin yung hatak or yung power niya sa take off at nabigla ako dahil medyo nanibago ako sa naging performance niya.
So ito, hindi ko talaga siya isasali sa test ko, pero tinry ko siya guys, tinry ko yung arangkada niya. May mali eh, parang hindi ko motor eh. Parang naging kargado siya eh. So yung iniisip ko, palagay ko, ito yung sinasabi nilang turbo. Kasi actually, kilala naman natin yung motor natin, hindi ganyan yung hatak niya, hindi talaga ganyan yung hatak niya. Nanibago ko sa takbo niya. Yung from, uh, steady or pag magte-take off tayo, hindi ganun yung ano niya eh, hindi ganun yung arangkada niya eh. Parang lumakas yung hatak niya, parang nagkaroon siya ng mas malakas na primera kumbaga sa cambio. So ngayon, parang gets ko na yung sinasabi nila na turbo, parang lumalakas yung hatak niya. Actually, nanibago talaga ako ah. Grabe, nagiba, nagiba. Promise, parang ano siya, nagkaroon ng primera, na mas malakas na primera. Lumakas yung hatak, hindi ganyan yung hatak ng motor natin. Nagiba, malaki pagbabago nung nilagyan po natin ito. So ako na mismo yung nagsasabi na may malaking changes ng paglalagay nito compared sa hindi po natin siya nilalagyan. Promise, nagiba. Hindi naman sa pinopromote po natin siya, ngayon lang din kasi natin tinry or sinubukan sa ating mga motor. Hinalo po dito. Ay, natatakot nga ako nung una na gamitin to kasi baka magka side effect or wala namang kwenta, pero nagiba siya guys.
So yan, di pa po tayo kumbinsido eh. So para sure, ayan, kahit maulan, try natin i-road test. Kasi baka nanibago lang tayo dahil bagong change oil. Overtaking. Pero yung take off, ayan, start tayo low R P M. Tapos bigla nating i-high R P M or ibira. Ah, nagiba talaga siya. Lumakas siya guys. Lumakas. Hindi siya yung usual na hatak na nararamdaman ko eh. Iba yung hatak niya ngayon. Nagbago siya, ayan oh. Kahit medyo mabilis na tayo tapos tinhrottle pa natin, ramdam natin yung power. So kaya naman pala sinasabi ng iba na may turbo to, no? Yun pala yun. Ayun oh, kahit todo na yung throttle natin, hindi siya ungol oh. <laughs> Ang smooth niya. Smooth. Palagay ko titipid pa sa gasto. Mas smooth na eh. Mas maganda na yung takbo eh. Malaking difference to para sa akin guys. Umpisa natin ulit sa take off. Take off tayo ah. Lumakas nga. Oh, kahit itodo natin yung throttle, <laughs> di siya umuungol eh. Oh, try natin. Mag high R P M ng konti. Bilis. Smooth lang. Smooth lang yung engine. Di tayo nakakaramdam ng stress sa makina eh. Smooth. Sarap siguro pang long ride nito. Ayan, kung gusto nyo rin mag-try ng Nanomoly na katulad ng ginamit natin at makita nyo yung bisa at epekto nito para sa inyong motor, maglalagay po ng link sa baba, sa lower left, makikita nyo po dyan may basket or sa description. So kung medyo curious kayo at gusto nyo matry kung gaano kalaki yung difference or epekto nito kapag naglagay kayo, try nyo na lang din. So kahit hindi po kayo nakapag-change oil or kahit luma pa po yung oil niyo sa inyong mga motor, pwede nyo pong i-add na lang to. Pero kung mag-change oil kayo, mas okay din, isabay nyo na para isa ang bukasan na lang po sa dipstick. So nasa inyo naman yan.
So yun lang muna siguro para sa video nito. The more click, the more you know, Nanomoly para sa ating mga motor. Bye-bye!